Estimate ko.
Ito po yung nasaka namin kanina. Huwag mong ano. Tignan natin ang kilo niya.
Magaan lang.
Itong toman. Ilan niya? Ilan siya? Ito muna ang toman. Yan. Ito yung toman ni Boss Mike. 4.280. Ayan. Oh. Ito naman ang pulang tangina ng tilapia. <laughs> Tignan mo yung tilapia dala. Animal, taba na. Ito yung tilapia, ah.
2.3, 2.3.
Aba, matindi!
335. Tilapia po ito, hindi alimaw. <laughs> Animal.
Siling lang.
Ayan, oh, video.
<laughs>